Guys, for today's video is magme-makeup tayo sa sarili natin. Tingnan natin kung marunong na tayo mag-makeup. So, pasensya na kung ganito yung boses ko kasi sinisipon ako. Promise. Pero hindi ako madalas sumingot. So, yan. Ito yung makeup ko. Meron tayo dito pang ganun ganun. Ito. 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 Ay! Ito. And then, ito. Lagay na natin siya dito lahat. Tapos meron din tayo dito yung mga ganyan. Pero di ko nalalagay dito. Ay, sige, lalagay na natin. Meron tayo nito, yung parang dito sa may ganun ganun. Pero wala naman ako sakit sa mukha. Kaya di ako lalagay. Para lang yun sa may masakit ang mukha. Ganun. Yarn. Lagay na natin. Oo. Eto guys, yung mga ano ko yan.
Mommy, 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 ate, mommy, mommy,
Ito. Yan guys. Ah, lagay na natin siya. Yan. Ito. Ayusin natin. Wag! Dito natin lalagay natin siya. Amin na. Lalagay natin siya dito. Wag! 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 Wag. Ito lahat ng makeup ko, guys. Yan. So, ayan. Tara. Tara, laro tayo. First, ano, ito. And pipikit ako. Maglalaro tayo. Pipikit ako and di ko dapat makita. Oh, dito ako. Wait lang, tatandaan ko muna. Joke lang. Di man ako palang tandaan. Di ako makabilis makatinda. And ayan, ayan na. Ito. Saan siya nakaturo? Ay, dito. Ano yan? Ano to, guys? Pakita ko sa inyo. Ito. Ito yung napili ko. Ito ba yun or ito? Kalimutan ko ulit-ulit natin. Wait lang. Ay, si Shane pala muna. Si Shane.
Ay, wait lang. Ano to? So, dito or dito? Basta pipili ako sa dalawang yan. Dito na lang. Okay, tara dito. Guys, so, nag-door ko. Nahiwa ako ng door ko. Tara dito. Dito ka. Yan. Ayun yung kapatid ko, guys. May make-upan ko siya kasi pwede na daw siya mag-makeup.
Ako.
I-make-upan ko na siya ng eto.
Nakaya.
Ah, tingin ka kay ate. Tingin ka.
Papa.
Lalagay namin. Pipikit siya. Gagawin natin siyang si Elsa. <laughs> Ay, wag na yung pili-pili, guys, kasi gusto kong gawin siyang Elsa. Tapos ako naman si Sleeping Beauty. So tara, gawin natin siyang Elsa.
Papa.
Ito.
Papa.
Si Shane kasi guys, pinudpod niya, kaya naging ganyan. So yan natin, nakakakuha pa naman. Tingin ka. Yan. <laughs> Ang pangit. Tingin ka nga. Tingin, tingin. Ang pangit, guys. Tingnan nyo. <laughs> So yung lipstick ko kunin ko. Yung lipstick namin, guys. Tingin ka kay ate. Tingin. Tingin ka dito. Ako yung nag-lipstick sa'yo. Ay, ako yung mag-makeup sa'yo. Hindi sila. Kunti pa yung lipstick mo. Tingin nga. Tingin. Tingin. Yan. Oh, tingin ka dito kay ate. Yan. Okay na guys, kahit onti lang yung lipstick. Ito naman.
Aman?
Ito naman.
Ito?
Ay, dapat pala nilagyan ko muna na ito bago yun. Okay lang.
Abia?
Yan, okay lang. Para mawala ka ano yung makeup niya.
Iya.
Ano si Alexa? Wait lang. Tapos, eto, i-ano natin siya. Tingin.
Kailan?
Nahulog.